Yan mga kangler, kain muna tayo ha. Eh, galing tayo sa barko, dami rin pagkain doon. Pero dahil namamasyal kami, medyo nagutom, kaya medyo merinda muna tayo ngayon. Kasi nagpamerinda sa amin si Idol. Welcome back na naman mga kangler sa ating YouTube channel. Magandang umaga sa inyo. Ngayon nga pala mga kangler, day off namin. Araw ng linggo, kaya pasyal-pasyal tayo. Kasama natin yung mga tropa, tropang Mansi. At lalong-lalo na sa lahat, yung idol natin si Dong Jan sa taga Romblon, mga kangler, kasama natin ngayon. Kaya pasyal-pasyal tayo at mamili tayo ng bibili natin kasi prepare kami para sa uwian namin ngayon. Uwian natin sa Pinas mga kangler kasi graduate na tayo sa ating kontrata. Yun lang mga kangler. Update ko na lang kayo kasi nagdahan-dahan na kami papaalis para mamasyal. Yun lang mga kangler, update ko na lang kayo pag nandoon na tayo.
Hello guys, today is a day off.
Yan.
The next day is a flight from Philippines.
<laughs> Ay, mga kangler, kasama sa graduation yan. Graduate na rin yan.
Gala ya.
Ay, gala.
Pasok sa casino yan. Hindi mo ako makasino. Bigay ka lang ng pira, bahala kayo.
Yon lang. <laughs> Pasyal-pasyal muna tayo mga idol. Yan si Dong Jan. Dong Jan. Mga idol, oh. Yan mga idol, dito na kami ngayon. Ano na? Idol! Kapatid! Yee! Kaway-kaway dyan! Si idol talaga, oh. Ganito kami kasaya dito mga kangler. Pagka dito kami sa tabi. Ang iba nagbi-beach, kami naman ngayon kasi pauwi na. Prepare na kami ng mga gamit namin na pang-uwi sa Pinas para meron tayong pasalubong mga kangler. Meron tayong dala.
Pilipino talaga kayo. Pilipino talaga kayo.
Abante.
Isahin na lang natin lahat. Isa na lang ba?
Kano ba masahe?
5 times, ilan tayo?
Ano to? 5 ba to? 5.
Dalawa? Hatiin mo.
Ah.
<laughs>
Pasyal, pasyal. Napakaganda po dito mga kangler sa ibang bansa oh. South Africa. Pasyal tayo dito sa mall. Mayroon tayong gusto makikita dito. Hanap tayo ng mga itim. <laughs> Ganda oh. Bagatel Mall. Yan. Doon na yung mga kasamahan natin sa loob. Yan mga kangler, kain muna tayo ha. Eh, galing tayo sa barko, dami rin pagkain doon. Pero dahil namamasyal kami, medyo nagutom, kaya medyo merinda muna tayo ngayon. Kasi nagpamerinda sa amin si Idol.
Doon ka pre, oh. Kuha ka na ano.
Idol Dong Jose. Oh, wala dito na doon, nag-order pa. Kaya kain tayo mga kangler. Yun ang buhay mansi, ganito lang ka, ano kami dito. Pagka dito kami sa tabi, namamasyal. Pag may pagkakataon na mamasyal, pero minsan naman wala. Yan o. Kaya kain tayo ng pagkain ng taga-ibang bansa. Kasamahan namin dito na rin kanina, kumain na rin. Kaya kami naman yung kakain ngayon. Doon pa, namimili pa sila. Yun lang mga kangler, kain tayo.
Si Usi, wala pa eh.
Si Jose dong, antayin natin si Jose. Ito. Kain tayo mga kangler. Yan mga kangler oh. Kain namin. May ano pa. May panghimagas pa oh. Di subasta talaga. Di subasta may birthday. Dong, happy birthday dong. <laughs>
Si, yun sa'yo.
Yan mga kangler. Kain muna tayo mga kangler.
Ganda tong may ano.
Ganun lang kami dito. Sa minsan nakapumasyal din pag dito kami sa tabi at yan, kain sa labas. Sa pasyal. Yun lang mga kangler. Kain muna tayo. Update ko na lang kayo mamaya kung saan na naman tayo bago umuwi sa barko. Na kami ng barko, mga kangler.
Mga katangker!
Yan, mga katangker.
Gablog na.